Habang nagkakape nga ay may nakita akong hindi kapani-paniwala. Hindi ko kasi alam na umitlog ang ating beta at dito na sila lumaki sa ref tub. Nakakalungkot lang dahil nabawasan na naman tayo ng kaibigan. Pati nga itong ating Tiger Oscar na longpin ay nagpaalam na. So paano guys? Tara! Nung isang araw nga pala ay napakalakas ng bagyo. Halos mapuno na nga pala ng tubig itong ating ref tub. May mga lamang beta pa naman yon at ako ay medyo kinakabahan. Kaya naman guys, kinabukasan dinalaw ko nga pala ang ating mga alaga. Malalaki na nga pala ang dahon ng kangkong dito at pwede nang isigang. Agad nga pala ako nagulat sa akin nakita. Hindi ko kasi inaasahan na may makikita tayo dito mga fry na beta. Hindi naman tayo nag-breed nito at pinagsama-sama ko lang sila sa isang lalagyan. Hindi ko nga lang alam kung sino nangitlog sa kanila dahil pareha silang babae. May mga fry pa nga dito na parang kakapisa pa lang. Hindi ko na nga alam kung saan napunta ang lalaking beta. Napatalon siguro to dahil sa lakas ng ulan. At dahil gusto ko nga pala silang masilayan, kukuha tayo ng maliit na aquarium. Sana nga ay may makita tayo dito may potential na isda na pwedeng pang show. Ang kaso lang medyo maliit pa sila kaya hindi pa natin to makikita. Maghahantay pa tayo ng ilang buwan para lumabas ang kanilang kulay at tunay na ganda. Nakaka-proud lang dahil lumabas sila ng natural way. Ibig sabihin lang nito maganda ang kondisyon ng ating tubig kaya dito sila nabuhay. Mabuti na nga lang guys nakapag-stock tayo ng tubig. Naglagay na rin tayo ng water plants at konting abubot. Ililipat kasi natin yung medyo malalaki na na fry, baka kainin nila yung mas maliit sa kanila. Nakakalungkot lang dahil may nagpaalam na naman tayong kaibigan. Pati nga itong ating Tiger Oscar na longpin ay hindi nakaligtas sa bagyo. Ililigtas ko pa naman sana sila kaso lang huli na ang lahat. Kaya naman guys, binigyan ko na lang sila ng magandang libingan. Hindi na rin kasi sila iba sa akin at malalim na ang aming pinagsamahan. Napagpasyahan ko nga na maglinis na rin ang aquarium. Kontaminado na kasi ang kanilang tubig at baka may madamay pa. Nakakapanghinayang lang dahil may nabawas na naman sa ating mga monster fish. Sila nga pala inabili ko ng maliliit at sa akin na lumaki. Medyo nahihirapan nga pala ako maglinis ng ganitong klaseng aquarium. Marami kasi itong kantuan at mahirap is-isin. one hundred percent nga pala tayo magpapalit ng water. Napakabaho na kasi ng kanilang tubig at kailangan na talagang palitan. Nagpalit na rin pala ako ng panibagong foam filter para siguradong malinis at masala ng maayos ang ating tubig. Mag-hatch din pala tayo ng B B S. Ito nga pala inabibili ko lang sa Shopee. Tamang-tama nga pala ito sa ating mga fry na beta para mas mabilis silang lumaki. Maghahantay lang tayo ng twenty-four hours bago sila mapisa. Pagkatapos nga ay pwede na natin itong ipakain sa ating mga fry. Si Bad Boy nga pala ay dito ko na ilalagay. Lagi na kasi siyang malungkot at laging drop ang kanyang ulo. Sana nga lang hindi sila mag-away dito ang ating mga Oscar fish. Magkakaparehas na nga pala sila ng laki at hindi na magkakainan. May mga ibang isda kasi na sobrang territorial at ayaw nila ng kasama. Sa wakas nga ay natapos na rin tayo at napakalinis na ng ating aquarium. Naglagay na rin pala tayo dito ng konting asin at water conditioner. Hindi na nga rin pala tayo nangangamba na baka may madedo pa sa kanila. Nakasalalay talaga sa tao ang pag-aalaga ng isda kung paano sila tatagal. Lumabas nga pala tayo ng bahay dahil pupunta tayo kay Noknok Paputok. Isasauli ko kasi itong mga gamit na hiniram natin sa kanya. Habang papasok nga, bigla ko naman nakita itong Oscar na binigay natin sa kanya. Napakabilis nga pala ng kanyang paglaki, ang kaso lang mahiyain pa rin. Hindi pa rin pala nagbabago si Venom. Napaka-aggressive pa rin ito at sobra pa rin ang tapang. Pagpasok ko nga agad tayong pinagtimpla ng kape ni Noknok Paputok. Kami nga pala ay coffee lover sa mga hindi nakakaalam. At dahil hindi pa tayo nag-aalmusal, umorder na ako ng Shanghai na may kanin. Napakasolid nga pala nito at napakasarap. Masasarap nga ito lalo na kapag may sauce. Kaya naman first bite, mmm, heaven agad. Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam, yeah!